Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, ay share ko sa inyo yung about sa comment ng aking customer. Sabi niya, "Ma'am, bakit hindi ko ma-avail yung GGives ko in TikTok Shop?" Kasi nung clinick daw niya, ayaw talaga. So guys, mabilisang video lang to. Then, ipapakita ko sa inyo kung bakit nga ba hindi nyo nakikita yung GGives ninyo na payment doon kay TikTok Shop. So, ilalagay ko dito sa screen guys. Dapat ganito yung itsura ng inyong GCash sa TikTok pag nag-order kayo. So, ito naman din yung itsura ng nakalink yung GCash number ninyo sa TikTok account ninyo. So guys, wag po ninyong i-link kasi kapag nilink po ninyo yung GCash number ninyo sa TikTok account ninyo, ay hindi po natin makikita yung payment option na GGives and credit doon pag nakapasok tayo sa ating GCash. So, ang makikita nyo lang guys is yung balance na nakalagay sa inyong GCash. So guys, I hope na makatulong ako sa mga nahihirapan na bakit nga ba ganon, hindi nyo maano. So guys, kapag nakalink kasi yan guys, ang pagkaalam ko ay hindi na siya natatanggal. Pero hindi pa naman ako nakatry. Pero based sa aking mga customer and buyer na nagpa-convert sa akin. So guys, thank you pala guys sa mga nagtiwala sa inyong mga GGives na pina-convert nyo sa akin. And yun nga guys, wag ninyong i-link. So pag nakalink na siya guys, ay pwede po na tayong gumawa ng panibagong TikTok account. Then doon kayo mag-order ng inyong mga gusto ninyong orderin sa TikTok Shop. And kasi wag doon pag gumawa kayo, syempre hindi po siya nakalink. So pagdating naman po sa magtatanong, kailangan ba talaga na i-link yung ating mga GCash number sa ating TikTok? No guys, hindi nyo na kailangan i-link doon kasi si TikTok Shop kasi guys ay wala po siyang balance like a Shopee. Wala po siyang ganun. So wag nyo po siyang i-link kasi pag inilink nyo po, hindi nyo po ma-avail yung ating GGives. So yun lang guys, no? And I hope na makatulong ako sa inyo guys. And sa magpapa-convert pala, PM nyo lang ako. Ilalagay ko yung link ng aking messenger and sa description. And Sa magtatanong kung real time ba tayo, guys, hindi tayo real time. Mag-aantay po tayo ng 7 days bago tayo mag-release ng inyong mga GGives na ipapa-convert sa akin. But I assure you na legit po tayo 100% and hindi po tayo scammer. So guys, paalala nga pala, hindi po ako yung unang mag-PPM sa inyo. Kayo po yung magme-message sa akin. And guys, paalala lang din po, wala po akong page account and lalong-lalo na po na wala po akong ginawang kung ano-anong mga account or dummy account. So, iisa lang po yung account ko and kung ano po yung nakalagay sa description ko, yun lang po yung pipindutin ninyo. So, wag po kayong mag-search ng mga ibang name. Kapag nag-search po kayo ng ibang name and tapos sila yung tapos iba yung pag-ano nila sa iyo, sa <laughs> pag-approach or something, etc. Yung mga ganun. Meron kasing gayon guys. So paalala lang guys, hindi po ako humihingi ng OTP at lalong-lalo po hindi po ako humihingi ng mga information ng inyong mga GCash. And kayo po yung gagawa ng transaction ninyo sa akin. Kayo po yung gagawa lahat kapag nagko-convert tayo ng ating mga GGives and nagre-release lang po ako. So, I hope na clear sa inyo guys. And para sa may mga Revi guys, kung meron kayong Revi, nagko-convert din po ako ng Revi credit card. And sa gusto magpatulong, PM nyo lang ako guys. And yan lang guys, no? And I hope na may natutunan kayo today sa ating video. And guys, thank you, thank you nga pala sa mga nagtiwala sa akin. And God bless all. And sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga panibago nating video. And thank you, thank you so much guys. And God bless all.